Ngayon po, andito po ako sa Pandawan. Bagsakan po ng mga isda. Papakita ko po sa inyo kung gaano karaming isda kahit tanghali na. Yan po yung mga isda po dito sa amin kahit tanghali na po. Marami pa rin pong isda. Dito po mura lang po yung isda. Ayan, ayan po. Yan po ay matambaka. Matambaka? Ay, di nga pa. Sir, hindi matambaka yan ano? Matambaka? Oh, matambaka. Ayan. Simulang ano. Yan po yung matambaka. Ayun pa po, isda pa po. Ah, ito pa po, isda pa po dito. Ayan. Marami pong isda dito. Kasi bagsakan po ito ng bagsakan ng isda. Ito po yung bilihan ng isda, bultuhan. Kaya um, mura lang po. Ah, magtatanong po tayo kung magkano po yung isang banyerang isda. Boss, palagay mo kaya magkano isang ganyang isda? Magkano yung isang ganyang isda? Magkano? Pero umaabot kaya ng magkano yan?
Mga six thousand.
six thousand. Marami na yan, ano? Ayan, oh. six thousand po. Isang ganito. Pero marami na po. Ang, ang laman pong isda niyan, tulingan. Ayan. Tulingan po yan, oh. Tulingan po yun. six thousand isang banyera. Titingin pa po tayo dito ng isda. Ayan po. Ayan, tingnan nyo po yung mga isda. Mga nakalatag lang po yung isda dito. Mura lang po binibinta. Mga sariwa pa po yan.
one hundred lang, one hundred.
Oh, one hundred lang po, marami oh.
one hundred lang.
Mura lang po yung isda dito. Kaya ganyan. Pakikita ko po sa inyo yung mga bangka dito sa amin. Ngayon po, kukunti pa lang po kasi nasa dagat pa po yung iba. Bumabaw po yung dagat, ayan po. Ito po yung fishport po namin, yung bagsakan ng mga malalaking iba't ibang klaseng isda. Iba't ibang pamalakayang bangka. Dito po dinadala. Yung pong iba, hindi po mga taga dito, nagdadala din po sila ng isda dito. Dito po nila dinuduong yung isda nila sa aming bagsakan ng isda. Yan po yung mga nagdadagat. Ayun pong kabila na yun, kabila po ng isla na to, yun po yung Manggisok. Ayun, hanggang doon po may mga bangka po sa dulo. Meron pa rin po dyan, marami pong bangka yan. Ayan, nagbababa po sila ng isda. Ayan, kung binaba po nila sa bangka yung isda, kakarga po yung iba, ikakarga po sa truck. Kasi di-deliver po nila yan. Ayan po yung isda nila. Nahuli. O, matambaka.
Oh. Puro ka dyan.
Ayan po. Uh, maghahanap pa po tayo ng may mga bangka dito. Ayan, malaking bangka po inaayos.
Ayan, hanggang dito muna po yung aking video. Puputulin ko muna po. Nakakapagod pong ikutin yung buong Pandawan. Ah, maraming salamat po. Sana po ay suportahan po ninyo ako sa aking YouTube channel. Ayan. Huwag pong kalimutang mag-like, share, at subscribe. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update sa aking mga gagawin, gagawin video. Maraming salamat po.